Alam nyo ba na eighty percent ng may mahinang bato, hindi nila alam na may problema na pala? At alam nyo ba na kahit tahimik ang bato, ito ang organong kayang magligtas o magpahamak sa buong katawan? At baka ngayong gabi, may senyales na sa katawan nyo, pero hindi nyo napapansin. Magandang araw po mga mahal kong lolo't lola. Ginawa ko ang video na ito dahil napakarami sa ating Pilipino ang palaging pagod, laging namamaga ang paa, madalas umiihi sa gabi, pero iniisip na normal lang dahil tumatanda na. Pero hindi po, minsan ito na ang sosyal na sigaw ng ating mga bato, humihingi ng tulong ng tahimik. Ang totoo, ang bato ang pinakatahimik pero pinakamahalagang yaman sa ating katawan. Kapag ito ay nasira, huli na para magsisi. Pero kapag naagapan, maaari pa nating pahabain ang buhay at kalakasan. Kaya huwag po kayong aalis dahil sa dulo may impormasyon na maaaring magligtas ng buhay ninyo o ng taong uh, mahal nyo. At kung gusto nyo nga manatiling malusog, subscribe na po sa Buhay Malusog Senior P H. Bahagi do, babala, mga mahal kong lolo't lola, marami pong senyales ng mahinang bato ang tahimik. Hindi sumasakit, hindi nag-iingay, pero unti-unting sumisira sa katawan. Tinatawag itong silent kidney killer at baka isa sa mga ito ay nararanasan nyo na. Una, bula o makapal na foam sa ihi, lalo na kung tumatagal bago mawala. Senyales po ito ng tumatakas na protina, isang malinaw na babala ng nasisirang bato. Pangalawa, pamamaga ng paa, bukong-bukong o mukha. Kapag pinisil nyo at may lumulubog na marka at matagal bago bumalik, hindi na po ito normal na nanlalambot dahil sa edad. Pangatlo, labis na pagod, kahit wala namang mabigat na ginawa. Kapag mahina ang bato, dumadami ang lason sa dugo, kaya pakiramdam niyo no, laging pagod ang katawan. Pang-apat, madalas na pag-ihi sa gabi, kahit kaunti lang ang nainom. Isa po itong maagang senyales ng bumababang kidney function. Panglima, hindi maipaliwanag na pananakit ng likod, bandang ilalim ng tadyang. At panghuli, pamamaga o bigat ng binti tuwing hapon. Kung may naramdaman kayo kahit dalawa sa mga ito, huwag balewalain, baka iyon na ang tahimik na pakiusap ng inyong mga bato. Part three. Ang kwento ng isang seventy-three anyos na pasyente. Mga lolo't lola, hayaan niyo pong ibahagi ko ang isang tunay na karanasan na hanggang ngayon ay hindi ko makalimutan. Isang gabi sa Quezon City, dinala sa emergency room ang isang seventy-three taong gulang na lola na pinangalanan natin na Lola Remedios.
Ayon sa pamilya, bigla raw siyang nawalan ng malay habang kumakain ng hapunan. Nang dumating siya sa ospital, agad siyang isinailalim sa masusing pagsusuri. At lumabas ang pinakanakakabahalang resulta. Ang kanyang G F R ay bumagsak sa two percent. Halos hindi na gumagana ang kanyang mga bato. Dahil dito, nagsimulang mag-ipon ng lason ang kanyang dugo, kaya siya nawala ng malay. Pero ang masakit, matagal na palang may senyales, ngunit inakala niyang normal lang dahil tumatanda. Palagi siyang umiihi at ta mga beses gabi-gabi. Lagi raw nangangapal ang paa tuwing hapon. Naramdaman niyang mabigat at pagod kahit kaunti lang ang ginagawa. May hindi maipaliwanag na pananakit sa tagiliran, pero wala siyang pinansin. Nang magising siya matapos gamutin, napahawak siya sa kamay ng anak niya at sabing, "Akala ko simpleng pagod lang. Hindi ko alam na sumisigaw na pala ang katawan ko." Mga mahal kong lolo't lola, ang aral dito ay malinaw. Huwag nating baliwalain ang maliliit na senyales. Kapag ang bato ang tumigil, buong katawan ang babagsak. Part four. Bakit madaling masira ang bato? Mga mahal kong lolo't lola, alam niyo po ba na ang bato ang pinakamasipag pero pinakamarupok na organ sa katawan? Araw-araw, walang pahinga itong nagfi-filter ng humigit kumulang one hundred eighty litro ng dugo. Oo po, one hundred eighty litro kahit natutulog tayo. Sa loob ng bato, may napakaliit na microtubules at glomeruli, parang daan ng tubig na kasing nipis ng buhok. Dahil sobrang liit at sobrang sensitibo ng mga ito, mabilis silang masugatan kapag sobra ang asukal, alat, kolesterol o inflammatory toxins sa dugo. Kapag mataas ang asukal, para itong kumakapit sa pader ng mga ugat at unti-unting nagpapakapal dito. Kapag sobrang alat, tumataas ang presyon ng dugo na dumadaan sa bato, parang gripo na laging nakabukas, kaya napupuwersa ang mga, mga maliliit na ugat. At ang pinakadelikado pa, ang madalas na pag-inom ng painkiller. Kahit isang tableta paminsan-minsan ay ayos lang, pero kapag malimit, unti-unti nitong pinapatay ang daloy ng dugo papunta sa bato. Kaya madaling masira ang bato hindi dahil mahina ito, kundi dahil masyado itong mabait at tahimik, kahit paulit-ulit nang nasasaktan. Part five. Kidney. Ang water filter ng katawan. Mga lolo't lola, isipin niyo po ang water purifier sa bahay. Kapag ang filter ay madumi na, pwede natin itong palitan at magiging malinis ulit ang tubig. Pero ang bato natin, hindi natin pwedeng palitan ng bago.
Araw-araw, kinakalaban nito ang dumi, alat, asukal, at lason sa dugo, parang filter na laging sumasala ng tubig na sobrang marumi. At kapag napagod ang mga selula ng bato, hindi sila madaling gumaling. Kailangan muna nilang magpahinga, maibsan ang trabaho, bago sila makapag-regenerate. Kung patuloy nating pinapahirapan ang bato, isang araw magigising na lang tayo na hindi na nito kayang magsala at doon nagsisimula ang dialysis. Kaya tandaan po natin, kapag ang filter ng tubig nasira, palit agad. Pero kapag ang filter ng buhay ang nasira, mahirap nang ibalik. Part six, three Kidney Protecting Foods, six A Olive Oil, kailan ito mabuti, kailan nagiging masama, mga lolo't lola? Ang una nating tagapagtanggol ng bato ay ang olive oil, lalo na ang extra virgin olive oil. Bakit? Dahil ito ay mayaman sa oleic acid at mga polyphenol, mga sangkap na kayang pumigil sa pamamaga at protektahan ang maliliit na ugat sa loob ng bato. Kung bawas ang inflammation, mas magaan ang trabaho ng ating mga bato. Pero tandaan po, hindi lahat ng paggamit ng olive oil ay mabuti. Una, huwag itong iluluto sa mataas na init. Kapag nasobrahan ang temperatura, nasisira ang sustansya at nagiging parang ordinaryong mantika na wala ng benepisyo. Pangalawa, pumili lagi ng boteng kulay gelap o dark glass. Ang olive oil ay madaling masira kapag laging tinatamaan ng liwanag. Pangatlo, ang pinakamagandang paraan ng pagkain nito ay hindi sa pagprito, kundi ipatak sa gulay, isama sa salad, o haluan ng balsamic vinegar na may sariling antioxidants. Ang olive oil ay parang banayad na panangga. Hindi malakas ang lasa, pero malakas ang proteksyon para sa bato. six B. Broccoli. Hari ng antioxidants para sa bato. Kung may isang gulay na talagang kaya lumaban sa toxins, iyon ay ang broccoli. Meron itong sulforaphane, isang napakalakas na antioxidant na tumutulong mag-alis ng kalawang o oxidative stress sa mga ugat ng bato. Pero para makuha ang buong benepisyo nito, kailangan ang tamang paghahanda. Una, ibabad ang broccoli sa tubig na may asin o baking soda ng ten foot para matanggal ang dumi at pesticide. Pangalawa, hiwain ito ng pino at iwan ng ten foot bago lutuin. Sa oras na ito, nabubuo ang pinakamataas na antas ng sulforaphane. Pangatlo, huwag pakuluan sa nuok. Nawawala ang sustansya sa tubig. Ang pinakamainam ay steam two sinanapuri.
Pumutri put lang. Maaari itong haluan ng extra virgin olive oil at kaunting lemon upang maging mas masarap at mas madaling kainin. Lu-E, ang broccoli ay mataas sa potassium. Kaya kung may mataas na potassium sa dugo, kumain, pero kontrolado ang dami, hindi araw-araw. Ang broccoli ay parang guardian ng mga ugat ng bato, tahimik pero napakalakas. six. Garlic, pampababa ng presyon, kontra pamamaga, protektor ng ugat ng bato. Ang pangatlong pagkain ay ang bawang. At marami po sa ating Pilipino ang gamit na gamit ito sa pagluluto. Pero hindi lahat ng paraan ay nagbibigay ng benepisyo. Ang bawang ay may alisin, isang natural na sangkap na kayang magpababa ng presyon, magpahinga sa mga ugat, at magpababa ng inflamasyon na nakakasira sa bato. Pero tandaan ang ten-minute rule, durugin o hiwain muna ang bawang, tapos hayaan ng ten put bago kainin o idagdag sa pagkain. Dito nabubuo ang alisin. Mas mainam kung isinasama ito sa salad, yogurt o gulay, hindi sa pagkaing sobrang alat tulad ng adobo o tuyo-based dishes. Mahalagang paalala, kung umiinom po kayo ng warfarin o aspirin, anticoagulants, magtanong muna sa doktor bago kumain ng hilaw na bawang dahil maaari nitong palabnawin ang dugo. Ang bawang ay parang maliit na sundalo, maliit ang itsura, pero kayang depensahan ang mga ugat ng bato. Part seven ay gawi na dapat itigil para mailigtas ang bato. Mga mahal kong lolo't lola, may limang simpleng gawi na kapag hindi natin binantayan, unti-unting sumisira sa ating bato. At kapag nasanay tayo sa mga ito araw-araw, hindi natin namamalayang paunti-unti nang humihina ang filter ng ating katawan. Una, bawasan ang pagkain ng maalat. Ang sobrang asin ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng presyon at ang mataas na presyon ang pinakamabilis sumira sa bato. Pangalawa, iwasan ang madalas na pag-inom ng painkiller. Ang gamot sa kirot ay nakakatulong, pero kung araw-araw o palagi, pinipigilan nito ang dugo na dumaloy ng maayos papunta sa bato. Pangatlo, umiwas sa alak. Ang sobrang alkohol ay nagpapadala ng lason sa dugo na kailangan pang salain ng bato. Pang-apat, bawasan ang processed food tulad ng delata, instant noodles, hotdog, puno ng asin, preservatives, at chemicals.
Panglima, uminom ng sapat na tubig. Hindi kailangan sobra, pero dapat tama para makatulong sa bato na mailabas ang dumi. Minsan, hindi gamot ang solusyon, kundi ang pagtigil sa gawi na nagpapahina sa bato. Part eight. Simple Kidney Self-Test sa bahay. Mga mahal kong lolo't lola, bago pa lumala ang problema sa bato, pwede po tayong gumawa ng simpleng pagsusuri sa bahay. Walang kailangan na makina, pakiramdaman lang ang sarili. Sagutin niyo po ang alsapon na tanong na ito. one. Madalas ba kayong umiihi sa gabi? Higit sa dua tres beses? two. Namamaga ba ang paa, bukong-bukong o paligid ng mata? three. May pagod ba na hindi maipaliwanag kahit konti lang ang ginagawa? four. May pananakit ba sa tagiliran o ibabang likod? five. Mataas ba ang presyon o may history ng diabetes? six. Madalas ba kayong kumain ng maalat o umiinom ng painkiller? Kapag dalawa o higit pa ang sagot nyo ay oo, mataas po ang posibilidad na humihina ang inyong mga bato kahit wala pang nararamdaman na matinding sintomas. Mga lolo't lola, huwag pong ipagwalang bahala. Kung may duo daw hiyo len, magpatingin agad para maiwasang lumala. Part nine. Kailan dapat magpa-check ng bato at anong mga test ang kailangan? Mga mahal kong lolo't lola, napakahalaga pong malaman kung kailan dapat magpa-check ng bato upang maiwasan ang huli na ang lahat. Kung kayo po ay lampas kwarta taong gulang, kahit pakiramdam nyo ay malusog, dapat ay magpatingin ng kidney function isang beses bawat taon. Pero kung kayo po ay may high blood pressure o diabetes, kailangan pong mas madalas tuwing anim na buwan. Dahil ang dalawang sakit na ito ang pinakamabilis sumira ng mga ugat at glomeruli sa loob ng bato. Ano po ang kailangang ipasuri? one. Creatinine sa dugo para malaman kung gaano nakabigat ang trabaho ng bato. two. G F R, Glomerular Filtration Rate. Ito ang pinakaimportanteng numero na nagsasabi kung malakas o humihina na ang kidney function. three. Urine protein test. Kapag may tumatagas na protina, malinaw na may pinsala na sa bato. Mas maagang makita, mas malaki ang pag-asang mapigilan ang paglala ng sakit.
Mga mahal kong lolo't lola, bago po tayo magtapos, gusto ko pong iwan sa inyo ang isang napakahalagang paalala. Ang bato ay hindi sumisigaw ng sakit. Pero ito ang nagbabantay sa ating buhay araw-araw. Tahimik itong nagtatrabaho, tahimik na nagsasala ng lason, at tahimik na nagpoprotekta sa puso, utak, at buong katawan natin. Kaya kahit maliliit na pagbabago lang, bawas alat, dagdag gulay, mas maraming tubig, at iwas painkiller, pwedeng magbigay ng malaking proteksyon sa inyong tiyan at maging dahilan para mamuhay pa ng mas mahaba, mas magaan, at mas masaya. Kung may natutunan kayo ngayong araw, sana po ay ibahagi ang video na ito sa kapamilya at kaibigan nyo. Baka ito rin ang makapagligtas ng buhay ng isang taong mahal ninyo. At kung gusto nyo pang matuto ng mga simpleng paraan para mapalakas ang bato at buong katawan, panoorin nyo po ang susunod na video dito sa Buhay Malusog Senior P H. Maraming salamat po at ingat po kayo lagi.